Panibagong araw, panibagong vlog. Welcome na naman ulit sa ating channel. Ayan, magtupi talaga ako ng mga linabhan ngayon guys dahil si Papa Udon is siya yung naka-duty doon sa tindahan namin. At ayan, inano ko na lang yung mga tupiin dito no dahil mayroong mga gamit na ililipat dito sa baba at marami yung mga gamit doon sa taas para na ano na nila yung flooring doon guys kasi nandun pa yung mga ref at saka yung mga gamit namin no. So ayan, marami pang ililipat dyan sa baba. Tapos ayang freezer na ayan, ipapalipat na para maayos na nila yung ano, ano kasi yan dyan sa taas, nakakasagabal na ba. Pero bukas ewan ko kung mailipat na rin yung ibang ref no dito sa baba dahil nakakasagabal yan siya doon sa pag ano nila guys, sa paggagawa ba. Kaya ayan, inuna muna yung freezer dahil yan is walang laman. Yung iba kasing mga ref doon ay nilagyan namin ni Papa Udo ng mga baso at saka yung mga plato na babasagin. Kaya ito lang muna yung aming pinalipat dito sa baba no, at saka linisin muna namin din dito sa baba para yung mga ibang gamit doon sa taas ay mailipat na nga dito. Ayan yung mga ibang linabhan namin guys, nabasa yan kagabi kasi nakatapat yan diyan sa may yero na butas no. Kaya ayan, hindi ko pa siya natupi dahil nga basa. Tapos yung mga ibang linabhan nga ay matanggal na dito no kasi madudumihan na naman yan pag inilipat yung mga ibang gamit dito, lalong lalo na yung mga puti na matatapos lang namin linabhan. Ayan, tinupi ko na nga at saka para ma-arrange na talaga yung mga gamit doon sa taas. Tapos yung mga kwarto nila Ate Drone B doon, pati yun, gigibain na rin yun para maano na yung kwarto doon no, at saka para maanuhin na yung flooring ba, para tuloy-tuloy na yung paggawa no. Tapos ayan yung ating tindahan guys, hindi ko alam kung magpupunas pa ba ako ng aming mga paninda dahil napupuno na ng alikabok na naman yung mga dilata no. Aywan ko, tinatamad akong mag-display, magpunas-punas sa aming tindahan dahil nga tingnan mo naman sa labas guys, is napakaingay, di ba? At nagbubuhos nga sila ng mga kanal. Tapos kanina ayan, pagkatapos namin maningil, hindi na ako nakapag-video-video dahil nalubat yung aking cellphone. Ay nagpagawa kami kay Ate Drone B, nagpa-print tayo ng family tree dahil project yan nila Alter. Tapos ayan na yung nagawa nila ngayon guys. O medyo marami-rami silang nagawa ngayon, yung mga trabahante dito. Ayan, nakagawa sila doon ng bintana. Tapos yan dyan sa taas, nakaabang na yan yung ating mga ano, yung mga poste dyan nakaabang. Tapos ayan. Tapos yan, dito na yung ating tindahan. Ayan, ayan na yung ating bagong tindahan dyan. Bukas magpo-flooring na yan siya dyan. Ito na yung ating sala dito. Ayan.
Ayan na yung magiging ano na natin, bahay na yan dyan, tindahan at saka sala, no. So si Ate Amshi yung magtitinda ngayon dahil ay mag-i-edit na ako. Sabi ko is ako ay mag-i-edit na, bantayan niya na yung tindahan. Ayan, buti na lang si Ate Amshi is natapos din agad yung kanyang mga assignment at saka yung kanyang mga project at makapag-edit na nga tayo dahil anong oras na ngayon. Ayan na yung ating tindahan. Sana bukas ay makapag ano na yan sila dyan, makapag flooring flooring na, no. So gabi na rin ako nakapag video-video dito is napaka-busy namin kanina dahil ang daming bumili pang hapon na. Tapos ayan si Alter nagpasaway pa, no. So hanggang dito na lang yung ating video. Maraming salamat. God bless us all. Bukas naman ulit. Thank you nga pala sa lahat ng mga nagsusuporta sa atin. Thank you Lord sa mga blessing na dumating. Babu! Bukas naman ulit. Ingat! Amping! Kanunay! Bye-bye! Hindi mahaba yung ating video ngayon. Hanggang dito lang yung ating video dahil gabi na rin. Ayan si Alter, sinasaway ko yan dyan kasi baka siya matusok ng kabilya, no? Bye-bye!